Athena! Athena! Ba't ka lumabas? Isa! Ikaw nakakuha pa ka na. Ano buhangin? Yan ka lang sa labas, ha? Maghakot ka na lang ng buhangin.
Mamang! Mamang!
Buhangin ka
Bawal lang lumabas. Mainit.
Sige.
Mamaya andyan na si Papa mo. Gusto mo ng sintron? Ha?
Liwan-liwan pa ako doon.
Sira yung kuko mo, madam.
Ah,
Sira. Ano to, naiipit sa sapatos?
siguro na ano, sanay lakad sa duty.
Ano po ba kayo?
Gwardiya.
Ah, lady guard kayo.
Sa ano, planta ng Toyota. Eh, ang lawak nun.
Opo.
Eh, ano na, ang layo talaga yung ano namin, pwesto.
Dating gwardiya din ang asawa ko.
Ah, saan siya nag ano
Ang huling ginutihan niya dyan po sa may ano, Fujitsu. Santa Rosa din.
Ah, ay yung mga appliances?
Fujidinsu? Fujitsu. <laughs> Hindi po siya appliances, madam.
Fujidenzo? Ah, hindi.
Sakit, madam.
Hindi.
May dry skin. Dito lang siya kinat. Pagda doon, pagdating doon, hindi na.
Mama, natahimik ako lang sa school.
Oh, talaga ba?
Opo.
Uy, ang bait naman ng anak ko na yan.
May butas?
Alin?
Yan?
Opo. Ano sabi ni teacher?
Bawal tahimik daw ng bata.
Galing. Hindi ka nagpasaway doon.
Opo.
Sigurado ka.
Opo.
Tatanungin ko si teacher mo.
Ano?
Tatanong ko si teacher.
Opo.
Kung hindi nagpapasaway si Athena. Alis ka dyan, baby, na ano yung hangin dito sa akin? Huwag dyan, be. Ha?
Opo.
Oh.
Sino mabait?
Si Athena.
Kaya sabi mo kung mabait.
Oo naman.
Kaya, ano? Kaya nakakalima.
Alis ka dyan kasi, oh, madidiliman. Gusto mo magalit ako?
Ayoko.
Bawasan ko ng konti.
Check it, ma'am.
Hindi. Okay lang. Parang makati lang na.
Para siyang ang dami niyang dry skin ba? Sa part
Eh, wala sa mga ano eh, nilagay na. <laughs> More on ano lang.
tapyas-tapyas.
Para din to subdivision? Ah, hindi.
Hindi po. Pag-ibig po ito eh. Sakit, ma'am.
Hindi.
Kain po!
<clears throat> Uy, ang bait mo.
Thank you.
Diyan na lang.
Hayaan mo na siya dyan, ma'am. Huwag ka lang lalapit kasi matalsikan niya ng kuko.
Ano buko?
Kuko po. Ay, sorry, madam.
Hindi ah. Hindi masakit, makati lang.
Ito, ingrown to. Ay, dry skin yata. Ah, may ingrown nga doon sa dulo. Di po ba kayo nasasaktan?
Hindi.
Vegetable ulit?
Very good.
Good.
Meron pa yun, madami pa. Ito wala na. Focus tayo dito. Sa sapatos to eh, kay sobrang tigas eh.
Ah.
Safety shoes no po.
Hindi ah. Iba yung hindi safety shoes.
Hindi po kayo nagsi-safety shoes?
Iba yung ano namin sapatos. Yung parang makintab yung ano niya.
Ah, okay.
Pang gwardiya lang talaga.
Akala ko ba may vegetable yan? Ba't walang vegetable?
Meron?
Pwede nga.
Ito oh.
Ah, ang galing ah.
Kumakain ako ganito.
Siyempre.
Sarap.
Sarap. Madikit, madikit.
Matikit, matikit.
Yari ka sa akin pag nakuha kita.
Kumakain ako ganito kanina eh.
Saan po?
Ayan.
Ma'am, sabihin mo, pag masakit ha.
Sinasabi sa mama?
Po.
Sinasabi mo kung masakit hindi.
Opo, kasi durog, may ingrown siya, tapos yung dry skin. Ayun, sumasabit ngayon ingrown eh. Ay, mama, sakit?
Hindi kaya.
Maharang yung ingrown eh. Yun, ma'am, oh. Yun, ingrown po yun ha. Yan po ay naiwan. Sakit yan.
Kaya yan.
Kaya po. Sa pinakadulo na po kasi yan.
Mama, baka maaga hindi ka napunta dito.
Kailangan tanggalin to.
Ma, baka maaga na hindi napunta ka dito.
Sakit po.
Punta ka dito.
Sino po?
Ikaw.
Sino? Yan.
Ikaw nga!
Meron pa po. Dry skin. Sorry, madam. Medyo dinidiin ko.
Naman sa lapula mo?
Si Lola mo nagluto niyan, hindi naman ako.
No?
Mag-thank you ka dun kay Lola mo kasi si Lola mo nagluto niyan. O, tignan mo ito, ma'am, ha. I-explain ko sa'yo. Ito, kinat nila hanggang dito. Kung mapapansin po itong sumasabit na to. Ayan, hindi nila tinanggal yan. Yan.
Hanggang ibabaw lang.
Yung pagtusok ko ng dry skin kanina, yan yung sumabit. Hindi ko alam kung ano. Kasi punong-puno pa ng dry skin. Ngayon ko lang nakita na may hiwa yung kuko ng kaunti doon. Bale, hindi ko po diniretsyong gano'n na kasi hindi po ingrown yun ha. Nilihis ko po. Pero tinanggal ko po. Andito na yun. Konti lang, ma'am. Ayan lang po. Hindi ko po tinuloy diniretso at hindi naman po ingrown. Oh, baby, si Putol. Ay, wag baby ah. Di ba may baby yan?
Wow, ang galing naman talaga ng anak ko na yan. Nagpakitang gilas. Grabe yung ano niyo. Tapyas ng gilid. Mama, sakit po? Teka. May konting dressing pa po. Pasensya na po.
Mama, nainom na ako tubig.
Very good.
Ano, ma?
Oo. Alis ka dyan, nadidiliman ako po. Sakit po, ma'am? Saktan ka po? Hindi naman. Gumalaw lang. Oo nga. Kasi hindi ko naman yun inano eh. Eh, biglang gumalaw yung paa niyo. Mama, konting-konti lang to talaga. Sakit, ma'am, pag tinutusok ko na doon. Hindi pa naman. Konti, ayan, lumalabas na. Konti lang, as in konti lang, ayan. Oh.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Biglang gumagalaw yung paa mo eh.
<laughs> Kusang umaano yun.
Ayan, may dry skin pa pala.
Mama, pag natanggal yung ipin ko, hindi naman dudugo yung ipin ko.
Oo naman po.
Si brother lang?
Opo.
Bakit tinanggal niya yung ipin niya?
Kasi durog na yun, patay na yung tooth niya.
Ako hindi.
Opo.
Ginigising ko lang, nadudutlas ako si brother, konti dutlas.
Bait ka po.
Ako.
Sakit po, madam. Ay, meron po. Ayan, paano?
Si Buten na anak. Putol ang si Buten.
Buntis.
Opo. Kinagat kanina to ng pusa eh.
Kinagat ng pusa yung pusa?
Opo. Mabait, pero mabait naman to.
Ikaw, mabait din?
Opo.
Talaga ba?
Opo.